Hello guys, good morning, good morning. So, bago ni kong mata ni guys, bago kong mata. Kay murag gigutom man atong bitok guys, no. So, gigutom atong bitok, mao tong nakauno na ako na mumata na, tapos lutoon na lang ning isda kay kinilaw man ni guys. So, ato ning lutoon og kinilaw. So, naay mga lamas diha guys. Kompleto og lamas. Ay, by the way, kulang dayo kanang suka. Mao to nagpas kuan ko, nagpapalit og suka para makumpleto. So bago ta magsimula guys, magluto sa tagkanon bugas dahil lutoon sa natong bugas. So tulo lang ka sopa tong lutoon na guys. Pero bago magkuan guys, ako sa nang ibutang na kay nahutdan din ni kuan bugas ning murag Tupperware, ako sa nang ibutang, iabo sa nako. So mo na, so i-continue na to, ato nang itakos sa sopa, sa tulo ka sopa atong itakos dira guys. So pag tulo ka sopa, tama ra na sa dok, tama ra na sa mga unay. So mao na, ato nang kilisan na, ato nang kilisan kay kailangan man gud na mahinlo ang bugas. Kailangan gyud na kilisan guys bago itak-ang ang atong bugas kay para hinlo ba, para iwas hiwas magkasakit guys. Kabalo na ka sa bugas, daghan kay masakit na makakuan. Wala mo na guys, ato nang gitak-ang atong bugas sa rice cooker ug ato nang ipaslak ang rice cooker sa kuryente. At mo ni maghiwa na ta guys kay murag lami na ikaw og kinilaw guys, no. Mo na maghiwa na tag mga panakot, mga lamas. Ato nang hiwaon na to tong panakot guys, mga kay mao ra man gyud ang lamas makapalami sa <laughs> tanan na niluto guys, no. Ang lamas na gid makalami le, pero lahi tong lamas sa kuan. Na mo ni mga lamas ato kinilaw guys, na pipino, cucumber, sibuyas, tapos kuan kamatis, luya. Pero ang makapalami gyud sa kinilaw guys, no, kay ang luya gyud kay humot man gud ug kining sibuyas. Ug nalimtan din ako ang butang mao na guys. Tapos butangan og kamatis. Mao gini makapalasa sa kinilaw guys, no. Tapos suka. So suka, nagpapalit pa og suka na guys kay walay suka. Lami gitong suka, suka na tuba guys. Mo na panita na to para limpyo ang luya. Panita na tong panitan ma panitan tong mayo sama sa pagpanit sa tanang panit.
Himulmulan ba. So mana panita na tong luya, guys, kay para hinlo. Tapos kaya to binang kaunon po biya nato nag-apil ang kuan, guys, ang kanang mga lamas. Tapos daghan na natog lamas ay wao na to na tanan para lami gyud kay atong kinilaw. So mao na, hiwa tag lamas, guys. So mao ni na time na bago pa kay kong mata, tapos gutom na kayo. Tapos mao na nakauna. Pasensya na day, guys, sa kanang mga kalat diya kay kalat kay ang kuano, kalat kay ang mga nagkarambula lang ang mga hugason, karambula lang ang mga plato, walay arrange. So pasensya na kay, guys, sa mga kalat. Mao na. So atong hiwaon na tog maayo ang lamas gid pa. Ang paghiwa sa kinilaw, guys, dapat kina ginagmay gyud, ginagmay ang paghiwa sa mga lamas sa kinilaw kay para lami kay pagkaon ang mga lamas, guys. Lami kay pagkaon, no. So mao na. So mao na ni, guys, nahuman nag kuan, ako nang i-mix na nako, human ako hiwa og mga lamas diha. Ako nang i-mix ang mga lamas sa kinilaw. Mao na, i-mix na nato, di ba? Daghang kay lamas, guys, na tapos gamay rang isda. So lami gyud kayo. Tapos butangan og kuan, suka napastang asluma. So grabe kalami. Mao nang pipino, cucumber. So atong hiwa, atoang butangan og kanang suka. Tapos atoang i-mix mix, ihalo og maayo. Butangan og gamay na asin. Pastang lami ah. <laughs> Mao ni siya, guys. Tapos tilawan na to.